Libo-libong oportunidad sa trabaho ang inilapit sa mga Bataenyo sa twenty twenty-five Bataan Labor Day Job Fair noong unang araw ng Mayo na ginanap sa Bataan People's Center bilang paggunita sa Araw ng mga Manggagawa. Ito ay pinangasiwaan ng Provincial Employment Service Office o PESO sa pakikipagtulungan sa Department of Labor and Employment, kung saan nasa tatlumpu't pito ang bilang na nakilahok na local at overseas employers at recruitment agencies. Ayon sa PESO, nasa apatnapu't isang job seekers ang hired on the spot mula sa seven thousand na bakanteng trabaho na dala ng mga employers.
Maganda yung linkage na ginagawa ng ating PESO from locators, investors, to job seekers, to training, sa TESDA, of course tulong ng DOLE, lahat po nagtutulong-tulong talaga para mas madaling makapaghanap ng trabaho uh, dito po sa Bataan.
Bahagi rin ng job fair ang iba't ibang serbisyo mula sa ilang tanggapan ng pamahalaang nasyonal na nagbigay ng mga skills trainings, general inquiry at pag-issue ng mga dokumento. Para sa mga naghahanap pa rin ng trabaho, maaaring lumapit sa PESO ng inyong lungsod o bayan o maaari ring makipag-ugnayan sa PESO ng pamahalaang panlalawigan sa The Bunker. Mas uunlad pa ang produksyon at kalakalan sa sektor ng pangisdaan, hindi lang sa Bataan kung hindi maging sa buong gitnang Luzon matapos pasinayaan ang Orani Fish Landing and Trading Facility na matatagpuan sa Barangay Pantalan Bago. Isa sa mga nanguna sa seremonya ay si Department of Agriculture Philippine Rural Development Project Assistant Secretary for Operation Unicoles Manalo, kung saan ibinahagi niya ang layunin ng pasilidad sa pagsusulong ng agritourism.
Magtulungan po tayo na palaguin itong proyekto na ito na ibinigay ng national government, ng provincial government, ng local government ng Bataan.
Ang pagpapasinaya ay sinaksihan din ni Governor Joet Garcia na nagpapaalala sa kanyang mga kababayan sa kahalagahan ng pangangalaga ng pasilidad para sa patuloy na pag-asenso ng ekonomiya.
Bukod sa anim na po na pupwesto po dito, siyempre makikinabang po ang halos apat na raan na fishing households. Siyempre umaabot po yata ng tatlong libo ang mga nagtatrabaho rin sa pangingisda dito sa ating bayan. fifty-eight fish pond owners, meron tayong sampung ice stall owners, thirty-one fish broker and food stall owners, at pagbibilangin po natin lahat ng makikinabang, abot po siguro sa halos sampung libong residente dito po sa bayan ng Orani.
Ang pasilidad ay may lawak na one thousand square meters na may kapasidad para sa sixty consignee o mga ngalakal. Inaasahang magiging bagsakan ito ng mga kilalang seafood mula sa Orani tulad ng alimango, hipon at sariwang isda.
Mas maraming mag-aaral sa kolehiyo ang mabibigyan ng tulong pinansyal matapos lumagda sa isang kasunduan sina Governor Joet Garcia at Aboitiz Power President at C E O Daniel Aboitiz. Sa ilalim ng kasunduan, sampung milyong piso ang ilalaan ng Aboitiz Power para sa dalawang daang mag-aaral mula sa Bataan Peninsula State University at Polytechnic University of the Philippines Mariveles Campus na kumukuha ng anumang kurso sa ilalim ng engineering program.
Imbis na pangdagdag lang ito yung allowance na binibigay natin para sa kanila pong mga tuition fee, dahil libre na ang kolehiyo, ah, lalo na sa state university, ngayon po nagagamit nila to pambili talaga ng mga, ah, pangangailangan nila bilang estudyante. And, ah, makikita niyo po sa kanila yung, ah, kanilang, ah, kasiyahan na maging part ng scholarship program and their determination to really help their families and of course our province and our country by being, uh, good professionals.
Ang pamamaraan sa pagtukoy ng mga benepisyaryo at pamamahagi ng tulong pinansyal ay pangangasiwaan ng Scholar ng Bataan Office. Sa patuloy na pagpapatupad ng Bisita Bayan Kada Buwan Program, inilapit ng pamahalaang panlalawigan ng Bataan ang mga pangunahing programa at serbisyo sa mga residente ng Orani noong nakaraang Abril. Sa kanyang mensahe, tinalakay ni Governor Joet Garcia ang mga isinulong niyang programa at advokasya para sa mga kabataan tulad ng Teen Information Center, Tobacco Free Generation, Mental Health Awareness, Sports and Active Lifestyle, Scholar ng Bataan Program at Bataenyo Pass.
Nakakatuwa po, paunti-unti, nagdadatingan po yung mga proyekto, natatapos yung mga proyekto na alam ko makakatulong pagdating sa kalusugan, sa panguna po ng Orani District Hospital, pagdating sa trabaho, kaya nandyan po yung ating Freeport Expansion Area, nandyan po yung ating Fishport, at syempre pagdating naman po sa edukasyon, ay tuloy-tuloy yung pagbibigay po natin ng scholarship para sa ating pong mga kabataan.
Bahagi ng programa ay ang Hataw Takbo Orani Leg na may layuning hikayatin ang buong komunidad para sa mas aktibo at malusog na pamumuhay. Sa isang pagpupulong nina Congressman Abet Garcia kasama ang mga kinatawan ng Department of Public Works and Highways, Public-Private Partnership Center of the Philippines, National Economic and Development Authority at iba pang ahensya ng pamahalaan, tinalakay ang Manila Bay Integrated Flood Control, Coastal Defense and Expressway Project. Ang nasabing proyekto ay isinusulong ni Congressman Abet na naglalayong magtayo ng isang coastal road dike na magsisilbing alternatibong daan patungong Metro Manila. Bukod dito ay magsisilbi rin itong proteksyon laban sa mga panganib na dulot ng pagbaha at magsusulong ng marine aquaculture.
Nagkaroon na ng studies, lo and behold, uh, siya yung pinakamataas ang economic internal rate of return that was compelling reason enough for the NEDA board to really fund it. Kailangan maghanap na tayo ng permanent solution para kahit tag-ulan, kahit habagat, ay hindi nagbabaha at tuloy-tuloy ang komersyo.
Siyam na midwifery students mula sa Bataan Peninsula State University na dating mga Persons Deprived of Liberty o P D Ls ang lumahok sa isinagawang Apron Investiture Nameplate at Candle Lighting Ceremony na ginanap noong ikalima ng Mayo sa Bataan District Jail. Ang seremonya ay bahagi ng College Education Behind Bars program ng B P S U sa pamumuno ni President Doctor Ruby Santos Matibag na layuning bigyan ng panibagong pag-asa ang mga P D Ls sa pamamagitan ng edukasyon. Bahagi rin ng seremonya ang pagkilala sa apat na mag-aaral na kabilang sa unang batch ng programa na kasalukuyang nasa huling bahagi ng kanilang pag-aaral.